Wait lang ako magpaliwanag, kunin mo yan. Wait lang. Ganito kasi ito. Di ba nagpapasahod ako, nakapila yung tao. Pumila to, ay nagulat ako kasi hindi ko siya kilala. Ay, hindi ka nagpa-picture, wala kang dalang phone. Tinanong kita kuya kung naka-duty ka kasi akala ko, yung mga tao ko, may binasa. Oh, wala kang dala. Humingi ka sa sahod. Kaya tinanong kita kung naka-duty ka eh. Hindi ka nagsabi kung picture ka kuya. Ngayon nung nahalata siya na ano na kumukuha ng sahod, nakapila din. Tinanong ko sa mga tao kasi duda ko, sabi niya, sabi ko sahod ka rin ba? Naka-duty ka, sabi niya, oo, ngayon magsusuri ka, di ba? Yun, hindi, totoo lang ha. Kasi, sabihin lang natin totoo, yung tama lang tayo. Ngayon, kasi ang mga tao ko marami. Tinanong ko to mga to kasi nung tinanong kita nung nakapila ka, kung naka-duty ka, sabi mo, oo, kasi akala ko pinapasok mo nang hindi ko kilala.
Hindi, hindi ako.
Kaya, yun na nga eh, kaya nga tinanong ko sa mga to, sabi ko nag-duty ba yan?
Tinitingnan ko eh.
Ngayon nung sinabi lang hindi, bigla siyang kumaripas, ay hindi po, ano, gano'n, aalis na sana. Hindi, huwag ka lang manloko sana. Pwede ka naman sa akin manghingi, eh, lulukuhin mo ako tapos matapang ka pa, huwag ganon. Sumasabay ka sa mga tao eh. Wala kang dalang cellphone, kumuha ka talaga ng sahod. Kasi tinanong pa kita kung naka-duty ka eh. Sabi mo, oo. Oo. Yun lang naman eh.
Dapat nanghingi na lang kay kuya.
Kung kailangan mo manghingi ka lang pero manluloko ka, yun lang naman inaano namin eh.
Bibigyan ka naman ni Diwata eh. Lahat ng mga kumakain doon, binibigyan namin po.
Hindi kasi tinanong ko talaga siya ng dalawang beses. Kung naka-duty ka ba, sa sahod ka ba, sabi niya oo. Kaya nagtanong ako kasi hindi ko siya kilala eh. Tapos bigla siyang umalis. Yun lang naman eh.
Tapos ang tapang-tapang mo pa kanina.
Yun lang naman, ano, tanda mo na lang yung mukha na to kasi baka mamaya, kasi ang daming nawawala rito, di ba, mga helmet, kung ano-ano.
Huwag mo pali, huwag kang umalis ha, diyan ka lang. Huwag kang umalis, huwag kang umalis, parang
Ganun lang. Yun lang naman eh.
Okay na yun, okay na.
Hindi.
Sige na, okay na, baka na-miss ano lang.
Di ba nakapila, di ba? Tinanong, ito si ate, oh.
Nakita.
Kasunod ko si ate, pumila, tinanong ko, di ba, kung sa sahod, sabi niya, oo, oo. Ayan. Yun lang naman eh, kasi gusto ko yung walang kasinungalingan, di ba?
Nakita ko siya, nandun kasi ako.
Tapos nagtanong ako, di ba, kung sa sahod ka, sabi niya, oo. Kaya nga, kaya nagtaka ako, hindi ko siya kilala eh. Kaya tinanong ko sa mga kasamahan ko.
Wala, sa loob to, pare.
Hindi, pauwi na lang yan, pauwi na lang. Huwag nang pabalikin.
Grabe, saludo ako sa'yo, Diwata.
Maging aware lang.
Napakabait mo pa rin. Diwata, guys, may nagtangkang manloko kay Diwata, pero
Pauwi na lang yon para ano.
Di.
pinatawad niya pa rin, oh.
Ayan, di ba, nakita mo ate? Oo.
Baka mamaya bugbugin sa labas. Ano muna, protection niya? Baka bugbugin doon kasi may gustong umatak sa kanya eh. Iligtas mo, Dre! Iligtas mo!
Oo, kasi baka saktan yun.
Diwata for president.
Baka kasi bugbugin ba?
Palabasin na lang. Palabasin.
Baka bugbugin kasi.
Palabasin mo na lang, Pio. Jake, Jake, Jake.
Samahan na lang palabas. Pasakayin mo na, pasakayin mo.
Halika na, hayaan mo na lang.
Palabasin niyo na, palabasin.
Hayaan mo na sakay.
Pasakayin mo na lang, pare.
Yung ano, baka may mga dala dyan sa motor.
Oo.
Huwag ka na sumama doon, Day.
Halika lang, puta lang po.
Pumasok ka na, Day.
Double check niyo yung gamit ng motor.
Ah, may motor siya dala, may motor?
May mga motor yan, may dalawang kasama eh.
Doon na kayo doon.
May motor ba dala yan, kuya? Huwag ka munang lumabas dyan ha, kasi baka gagalawin ka nila. Huwag ka lumabas muna. Huwag ka munang lalabas. Ah, may motor ka dala.
Kuya ko.
Kuya mo, may kasama ka. Sige.
Katrabaho po.
Oh, huwag ka munang lalabas muna. Maglaylo kasi baka isipin ng mga tao na may ginawa kang masama. So baka gagalawin ka nila.
Kasi may kuya niya pala eh.
Oo, kasama.
Hindi naman pala kuya niya eh.
Ano yung kukuha ng sahod?
Hindi, kumuha ng sahod.
Huwag na po, tama na po, tama na, tapos na po.
Wala na, wala nang issue ha. Kasi huwag natin palaki issue. Ha? Tama na, okay na.
Tapos na po.
Wala na.
Kayong alam, huwag niyo nang anuhin. Tapos na po.
Okay na.
Yung video niyo ho. Palabasin niyo na para hindi na ano.
Hindi, mamaya natin kasi pakalmahin natin mga lalaki sa labas gustong anuhin. So, ano na.
Itong kayo Hindi, ano nyo nga, i-sponsor niyo palabas.
Oo.
May motor naman sila.
May motor? Oo, sige, sige, sige. Wala nga ano. Ano?
Nagsabi na lang po kayo kasi dami namin dito kumakain.
Oo.
Na lang.
Okay lang, nagkamali naman tayo. Sige na, basta wag lang ulitin yan. Mahirap na. Mag-helmet ka na doon, boy. Mag-helmet ka na.
Kain lang pala ang problema mo, hindi mo kayo kumakain.
Buti.
Daming pagkain pero. Kain lang pala, nagsabi ka, bigyan kita sa kaldero kanin.
Oo, kanina. Bakit? Ang dami naka-video rin, hindi lang ako. <laughs> Kanina. Naging ka ng sahod yung timang eh. Bakit kukuha siya ng sahod? Gago. Pumila, tapos gini ng sahod. Wala, walang baril.
Wala, wala, wala.
Wala, wala na. Ito ang baril. Alis na nga eh. Siguro na hindi natin alam kung anong nalaman na pasok sa, oo, kung ano na lang naisip ba.
Akala niya talaga.
Oo.
Baka siguro, akala niya pamilya.
Ano, alalayan mo yung isa, parang gusto pang anuin eh, yung driver. Palisin na lang kuya, sabi naman ni Diwata eh. Para hindi na tumagal. Para wala nang isyo.
Kaya pa umalis eh.
Palabasin niyo na kuya kasi baka mamaya
Kaya nga eh, sinasabi, de, palabasin mo na de, para hindi na magtagal ang isyo de. Para wala na tayong problema dito. Palabasin na kagad.
Palabasin na lang yan.
Palabasin mo na kagad para wala nang isyo, madadamay pa yung mga tao dyan, no.
Kasama kayo.
Customer din yan.
Magkasama yan, magkasama.
Idol, customer din. Customer din po yan, customer.
Hindi, dalawa kayo eh.
Linawin niyo na lang po. Customer din po yan, baka po makasira po sa inyo yan.
Hindi kasi ganito. Kuya, wait lang. Magkasama kayo eh. Picturean nyo ng plate number. Dali na.
Idol, ayusin niyo. Huwag privacy nila.
Karapatan namin yan kasi yung kasama may ginawang mali rito.
Wag niyo pag ano, ala, tol. Customer yan, customer.
Kumuha siya ng sahod, hindi naman siya empleyado.
Customer yan. Kami nagpapasok po.
Tinanong ko siya dalawang beses. Hindi, ayan, sige. Ganito na lang, palabasin nyo na to.
Tabi muna kayo, tabi, tabi, tabi.
Padaanin muna, padaanin muna natin.
Tabi muna kayo, tabi, tabi.
Padaanin muna natin, ha.
Tabi, tabi, tabi.
For the record lang to. Eh, magkasama kayo eh.
For the record lang, bossing.
Magkasama kayo, kuya. Magkasama kayo.
Pinagtatanggol mo pa nga kanina eh. Matapang ka rin eh.
Magkasama kayo. Ayan, punan mo sila. Guys, pabidyohan niyo.
Oh.
Wag, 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 wag. Walang mananakit.
Alam mo kung anong ginagawa ng kasama mo. Tandaan mo yan. Alam mo yan.
Di, di, di. Di.
Bigyan niyo po ng privacy yung tao.
Okay na di, napicturean na yun di.
Huwag niyo po i-vlog.
Okay na, palabasin mo na yan di.
Huwag niyo po i-vlog.
Palabasin mo na yan para wala nang issue kasi.
Sige na, palabasin na. Palabasin nyo
May
Palabasin na lang po.
na.
kumakain doon, mag-isip ng masama yung kumakain doon. Paalisin na kasi. Umalis na kayo. Eh, palabasin mo na kasi para wala nang issue. Lumalaki lang eh.
Lalaki lang yan, lalaki lang.
Sige na, sige na, labas na kayo kuya.
Customer din niya, customer. Nag-miss ano lang yan.
Sige na, labas na kayo. May picture naman ng ano eh.
Sabi naman ng tao ng totoo eh. Sabi ng ano,
Sige na, sige na. Tabi, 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 tabi kayo, tabi.
Padaanan na natin yan.
Tabi na, tabi, tabi.
nagsasabi ng totoo, nagsasabi ng totoo, customer sila.
Oo.
Huwag niyong i-ano.
Okay na, okay na.
Baka mapakasira yan sa atin.
Oo.
Yan ang huwag niyong ingatan yan. Makakasira talaga yan, tol.
Pare, huwag kang magsasalita ng customer din sila, ha.
Saba, saba, saba.
Hindi mo alam kung anong sitwasyon nata.
Sige na, sige na.
Tama na, Ben. Ha, huwag kang magbibitaw ng mga ganong salita.
Okay na, okay na.
Hindi mo
Lalabas na.
Hindi kasi na ano sila, papalibutan eh.
alam kung anong sitwasyon. Hindi natin kung anong laman ng motor nila, kung anong plano nila.
Sige na, sige na. Okay na, okay na, okay na.
Sige na sir, wag mo na pabayin, labas na lang po. Labas na lang kayo para hindi na lang din po kami napalibutan din dito.
Oo, sige na, sige na. Oo, parang may issue.
Eh, andak, andak.
Sige na po, wag na.
Okay na yan, okay na yan.
Sige na, sige na. Tara na, wala na. Tara, tara. Okay na, okay na. Labas na kayo.
Niloko nyo yata kami.
<laughs>
Hindi kayo magkasama pero magkaangkas kayo?
Oy. <laughs> Di na, di na, di na.
Ano kayo? Puta bro man?
Sige na, sige na, labas na. Sige na, sige na, ilaw, ilaw, pailawin mo kay bababangga ka.
Oh, Piyo, Piyo, i-record nyo yung plate number sa guardhouse. I-record nyo yung plate number sa guardhouse for the record.
Oo, for the record.
Para if ever. Yung sa guardhouse, di ba may logbook kayo?
Okay na. Alalayin mo na sa labas siguro. Okay na.
I-record nyo yung plate number nila.
Ingat kayo, ingat. Oh, sige na, wala man wala. Magkakamali. Sige na, sige na, sige na, sige na. Labas na.
Pare, alam mo kung anong ginawa ng kasama mo.
Okay, tabi kuya. Pasuyo lang kuya, tabi.
Kuya, wait lang. For the record. Record muna natin pangalan niya sa
Yung lisensya, de, lisensya. Pakita mo muna yung picture ang lisensya.
For the record lang po. Kasi sabi niyo kanina hindi kayo magkasama, tapos ngayon magkaangkas kayo, oh.
Boss, wala akong sinabi, hindi ko kasama yan.
Huli! For the record lang yan, kuya.
Hindi, sige na, sige na.
Ano, for security lang natin yan.
Hindi, sige na, sige na. Security reason lang, kuya. Lisensya na lang, lisensya. Lisensya, okay lang.
Para at least may record tayo.
Saan ba si Buddy?
Asan yung gwardiya?
Eh, ito.
Gwardiya, sir, sir. Ay.
Damay mo ako.
Ay, ay, ay. Picture mo lang. Relax lang, relax lang. Wala namang malaking problema eh. Wala namang ano. Relax lang. Nagkaroon lang siya ng issue to. So, yung issue lang nitong problema. Sibat na ngayon kagad para wala nang problema kasi mamaya lumaki pa. Mahirap na.
Liwanagan na natin.
Ayan, yan. Okay na. Yung pangalan ba nito, di ba natin kunin?
Okay na yan.
Okay na yung pangalan nito? Ha?
Eh, lisensya naman ng kuya.
Hindi, kung tutusin, ito yung kausap ni ano, yung problema, hindi ito eh.
Okay na yan. Okay na.
Okay na? Hindi. Ay, yung pangalan niya, yung ID, pakita mo na lang ID, sir, para ano. Kasi ikaw yung may nagkaroon ng problema, hindi ito eh. Ikaw eh. Hindi namin alam ang pagkatao mo.
Taga ano, taga sa ano kayo?
Yung ano lang, yung ID ba? For the record lang. ID lang, ID. Sige na, ID na.
Ah, may ID ka?
Okay na.
Sige na, ayaw mo na. <laughs> ID. Wala ba ng ID?
Dala-dala ka ng bag, wala kang ID.
Swerte, swerte siya kung hindi.
Maharot yun dito.
Dami pa namang bugbog sarado.
Oo. Oo nga, no?
Parang ano, parang modus ngayon mga gago eh. Oo, munti ka na eh. Kung nagkataon, putang ina, bugbog sarado yung mga gago. Kaya nga eh, gusto nang abangan nga rito ng iba.